So let's go mga kamovers. Yeah. Magbalot sa tagkakao mga kamovers. Lingaw-lingawan lang ko nato mga kamovers. So, di ba? Haha. Nga na lang mga kamovers. Lingaw-lingawan lang nato nitong kinabuhi. Kinabuhi. Oh, di ba? Ba ba di mo do? Ah. So, yan mga kamovers. Kita dai kog kakao mga kamovers. Ah, na may kakao dai. Hinog. Try na to ni mga kamovers kung kauno na to mga kamovers kung kapabagkuan. Sus. Medyo daot-daot siya kamovers. Pero mm. Tamis kay mga kamovers. Ah nga ay, ah nga ay. Lami kay mga kamovers. Maning kakao mga kamovers. Tamis pa sa inyong relasyon. Ah, mm, uy. Mm. Sarap mga kamovers. Yeah, let's go. Kaon tag kakao.